Sa kulungan ang bagsak ng magkasintahang tulak ng droga sa Novaliches, Quezon City. Literal din na partners in crime sila dahil dati na rin silang nakulong noon. Magbabalita si Ian Suyu.
Parang binuhusan ng malamig na tubig ang magkasintahan na ito ng palibutan ng mga pulis sa Susano Road, Novaliches, Quezon City kahapon. Huli kasi sila dahil sa pagtutulak ng droga. Natapos ang maliligayang araw ni na Raymar Calceta at Maria Nicole Repolyo nang isumbong ng isang concerned citizen ang iligal nilang gawain. Nakuha sa dalawa ang nasa fifteen grams ng hinihinalang shabu na may street value na nasa one hundred two thousand pesos. Nahulihan din si Calceta ng baril na kargado ng bala.
Ito, hindi natin inaasahan na may baril siya during the bypass. Uh, bigla siyang bumunot ng baril. Buti, managa pa ng tropa natin, nahawakan at naagaw yung baril.
Sa investigasyon, mula San Jose del Monte, Bulacan ay lumuluwas pa sa Novaliches ang dalawa para magbagsak ng droga.
Nung tinanong natin sila, ang parokya nila is usually uh, mga drivers na sa gabi, tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers. Girlfriend mo?
Literal naman na lovers in crime ang dalawa dahil si Calceta dati nang nakulong sa kasong homicide at pagnanakaw.
Bakit po tayo nagbebenta?
Gawa po ng kahirapan po. Para sa pamilya po, yan po yung pinakamadaling paraan po eh.
Hindi naman papatalo ang nobya niyang si Repolyo na nahuli na rin dahil sa droga.
Hindi po ako nagbebenta kung ano lang po. Nasama lang po.
Pero alam mo na
Alam ko po.
Mahaharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act, habang mahaharap sa paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition in relation to Omnibus Election Code si Calceta. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.